Ready, guys? Maglalakad kami sa mundo. Ay, iniwan ako para lang magpaka-video. May kambing dito. Ito pa sila.
Hi!
Wait lang. Andrea, harap kayo!
Hi!
Hi kayo, hi. Hindi ako nagpipicture.
Ben!
<laughs>
Andito kami sa Sungkoy, sa ano, madami.
We're going home.
Sit, sit!
Alam mo, pagod na kami dito, kaya uwi na kami.
Oo nga!
Eh, yan. Kaya, namumaba palalakarin namin hanggang sa dulo ng Sungkoy.
Ito ito. Eh!
A walk to remember daw, sabi ni Andrea. Kasi kasama niya si ano, Benedict. Kaya a walk to remember.
Oh, i-break na nila yung mga shota-shota nila. Tapos napanood pala ni Cristel, ano?
<laughs> E di panoodin niya lang.
Ay, hala, lagot, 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 lagot.
Joke, joke, joke! Binawi.
Oh, hindi, Cristel. Promise, pag napanood. Ay, ang daming aso! Ah!
Aso?
Oh my God!
Ayun ang hahabol niya, huwag niyong pansinin. <laughs>
Ang cute ng anak niya.
Nandito kami ngayon sa Sungkoy.
Andito
May kami na Sungkoy.
Hello, unggoy ka?
Kami mga ngaruling.
Tignan niyo naman ang kapaligiran.
Go, Ramel. Uy, huwag ka na maingay. Siling, bawal mag-gitara sa daan.
Bakit eh?
Oh.
Sabi? Anong kasabihan?
Andrea, bakit ka?
<laughs> Dito to, Andrea. Samahan kita. Eh, kwento na kita. Grabe ka naman eh.
Doon ka na, Andrea.
Tapos ako dito.
Diyan na, oh.
Bakit dito yung bag niyo orange?
Ito, tatlo kami. Ay, dalawa kami.
<laughs>
Dalawa na kami.
Oh, oh. Ito ang loob ng flower.
Yes, tae.
Yeah, ew. What is that?
Yak tayo, natapakan ko. Hindi naman pala.
Ew.
<laughs> Bullshit kayo.
Baka nakakabulabog tayo ng ano eh.
Oo, kayo maingay kasi.
Yeah.
Bari, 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 bari. Bari. Maraming aso dito.
Ha?
Maraming aso.
Hindi.
Ilalagay natin ito sa YouTube para maging artista tayo.
Uy, sabi mo na
Isa na kay ikaw namumultuhin kapag napanood mo to. Okay? Sasali kami sa PBB. Tama ba, Andrea? Tama? Itong pagbibideo namin sa aming dalawa.
Mali.
Tama?
Tama. Bakit kayo lang?
Tama. Talaga? Sino nagsabi sa'yo? Yung katabi ko. Ay, yung katabi ko. Maganda yung katabi niya. Ako yun.
May sakit yan tayo.
Oh, bakit dalawa na kayo magkasama? Oh. Oh, nakita ko yung pimples mo. Mali, mali. Aray ko.
Try mo sa kanya na
Marunong kayo magkakaroling. Kasi oh.
<laughs> Sa video.
Huwag ganun, pangit.
Bakit?
Yata!
Hindi ko naman natapakan. Tayo ba yon? Baka?
Ayun po.
Hindi may tayo kung sapat. Kineras mo, Dayan. Yeah.
Di yan tayo mo.
Ayun Kulay brown.
Grabe ka. Kapal ng pagmumukha mo.
Tingnan mo ah.
Yan yung natapakan mo.
Hindi ko nga natapakan. Sa bato ko tumapak, naramdaman ko.
Tapakan mo, yung kanina. Ay, may
Ay, narinig ko. <laughs> May dumaan nga na babae.
Kaya yung tagalabasa namin.
Uwe.
Tapos may wala na ako dito.
Dumaan na kaya tayo dito dati. Di ba dumaan tayo dito? Ay, nag-tri-bike ba tayo? Ay, yung mami mo yung nag-tri-bike.
Yung tagalaba namin.
Oo. Tagal ba daw yan nila Tinsay? Ayan o. Hindi ka naman niya kilala, mat.
Mapapalit ka pa niya. Inaanak yun ang mama ko.
Ha?
Inaanak siya ng mama ko.
Inaanak? Ang tanda naman. Pagdating natin sa school, ang putik-putik na natin, di ba tayo nakapag-CAT?
Kaya nga, di ba, wala namang CAT.
Meron kaya.
Wala. Walang CAT kasi pagdating natin doon, alas 5 na. Oo.
Pero ba't ang putik na ng sapatos ko? Ay, sapatos.
Bakit? Nakasapatos ka ba?
<laughs> Sorry, hindi pala ako nakasapatos. Nakatsinelas lang ako.
Dito kaya eh. Sungkil.
Saan?
Ay na ano to, saan?
May sungkil, may sungkoy?
Oh.
Diba yan, puro si Andrea na bibidyoan ko. Nasa harapan si Andrea.
Kasi pag ganito ka maglakad, ako na mag-video.
Ako na, may aso tumatakbo.
Hindi ng papa. Ano yan?
Video.
Ay, video pala. Nakakaasa. Hi!
Hi.
Andito na naman ako.
Kanina nandito ko eh.
Kaya nga.
Mamaya may tae ah.
O, di ba tatawakan mo? O, dito na naman ako. Hi! Ay, may aso ka. Uy.
Oo, may pang ano.
Aso! Hindi mo ba alam, hinahabol kami ng aso.
Yak, may aso.
Aso?
Dog. Aso, oh my God, may pool, may pool!
May, pare wala magdumano dyan, magdum.
Anong Paul?
<laughs> Sunog. Ba, napapasok kami sa kuweba.
Papasok kami sa kuwebang mausok. Hindi nyo ba yung nakikita? Ayan.
Mamaya may kasama na tayo. Naglalakad.
Ito. May usok dito.
Hindi, nag-uuling sila, kaya mausok.
Ay, ganun.
Hey!
<laughs> Nagulat siya doon sa lalaki nakabalot.
Ano pangalan ni Jessica Castro dito ulit?
Tiga dito siya. Ay, ako tiga dito. Ba ganyan ang ano na.
Usok.
Ayun, mausok.
<coughs> Unti-unting naglalaho ang lalaki.
O, dadaan ng lalaki, dumaan siya. Yeah, naglaho siya. Nakita mo ba yun?
Aba lang.
Naglaho! Mga may usok tayo, guys.
Oh my gosh, agi.
Maraming aso siya. Huwag kayo maingay. Una na tayo dito.
Ay, sasagasaan ko yung bike.
Nag-uuling ba yun?
Maybe. Yes, I don't know.
May aso.
I want.
Shit.
Yeah, mamumusok ako. Inistop mo na yan?
Hindi pa.
Oo, oh, may usok na kami. Ano ba?
Uy, huwag kayong maingay.
May aso.
Aso.
Aso. Aso. Wala aso.
May aso. Pumasok na aso kasi manananggal siya.
Uy, uy! Aso, tinitignan kayo. Natatakot.
Daming aso dito.
Kaya nga eh.
Kinakabahan kami. Di ba tayo?
Oo. Hello.
Ang haba na ng video namin, you know that. Siguro, matatapos ng video.
Ilalagay namin yan sa YouTube.
Kaya huwag kang mag-alala, cellphone.
Okay.
Mahaba pa buhay mo.
Ang daming aso.
Aso ka ng aso.
Aso.
Aso. Aso.
Aso.
Aso.
Aso.
Aso.
Aso.
Sabi mo aso.
Ang daming aso.
Ito, mga duck. Yan, si Shaklen. Yun nga, kung aso ganyan na yun.
Is it raining?
Yeah. Tinatarget ang mga cellphone.
You here, here, here.
Really, I here?
Yeah, because the, ano, there is a bicycle. Bicycle, oh, come on. Vehicle.
Marami pa tayong dadaan ng aso.
Oh, mas marami dun sa bandang malapit.
Pero ba dati naglakad tayo kila Kuya Alan? Hangin na natin video.
Ha, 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 hello.
Ay, naku, nakakaasar. Tara, putulin na natin.
Kaya nga, pagod na ako naglalakad.
Panoodin na natin, ha? Stop.
Wag muna.
Ano ka ba? Para mapanood na natin kung ano nangyari.
O sige, stop.
Bye-bye!
Stop.